Hi mga ate, so good morning, and we're going to react the, uh, the video of Stell. Ito. Um, kumanta siya ng All By Myself, yung kay David uh, Foster, yung Hitman. Ito. Grabe, hindi ako makamove on. Actually, tatlo yung kinanta niya. All I Asked, tapos Defying Gravity, tsaka All By Myself. Ito. At galing pa siya doon sa ibang sa, sa isang show from uh, Agusan, tapos tumuloy na siya dito, di ba? Galing. So ayan, kinikilabutan ako. So pag sinabi mo kasing All By Myself, di ba, pag si David um, Foster, Foster, di ba si Charice, hindi mo na kasi yun ma malalagpasan pag sinabi mong All By Myself, pag si Charice yung kumanta. Pero eto, grabe. Ilang beses ko na siyang napanood na kinanta niya tong All By Myself. Pangalawa na. So, hindi pa rin ako nagsasawa. So, ang galing-galing mo talaga, Stell. So, nagustuhan ko siya. Ang dami na niyang version. Katulad ng ano, Anino. Maganda din yung Anino. Or, I think original niya yon yung Anino. So, good job.